May nagtatay sa kanila. Ayan, oh. So, good morning mga kapigmate. So, ngayon may papakita ko sa inyo sa problema sa pag-aalaga sa mga biik na susolusyonan natin. Na ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagawin ko. Ay, sasabihin ko sa inyo kung anong gagawin ko dito para mawala yung problema natin sa mga biik. So, marami nagtatanong nito. Ito, marami nagtatanong nito sa atin ng mga kapigmate din natin ang mga hinihingi nila sa akin gamot. So, mga kapigmate, uh, ako po si Janjerry Alto, ay hindi po ako umaasa sa mga gamot po about sa mga problema sa baboy. So, puro prevention po tayo. So, halimbawa ito, uh, yung mga day seven kahapon, day eight ngayon. So, ito, papakita ko sa inyo. Uh, may mga nagtatay sa kanila. So, kahapon lang to ha. Yan. So, ayan, mga may nagtatay sa kanila. Ayan, oh. Pero yung iba, bago pa yun, oh. Ito, kagabi lang. So, ganito. Sa ganitong sitwasyon mga kapigmate, ah, madali lang tong agapan pag isang gabi pa lang o isang ano pa lang, isang beses niya kita na maaagapan nyo agad. So, ayan yung dumi nila. So, ibig sabihin talaga may nagtatay tayo. Ang kailangan nyo malaman dyan dito kagaya sa akin, yung mga anak nitong dalawang inahin ay magkasama. Diba? Magkasama sila. So, hahanapin nyo kung kaninong biik, kung, kung, kani, kung kaninong anak yung nagtatae. Oo. Pero ako, alam ko na kung kanino, dahil kanina hinahanap ko na. Pero, bibigyan ko pa rin kayo ng tip kung paano nyo malalaman kung sino, kung kaninong anak yung nagtatae. Dito, dito naman, malal- madali natin malalaman kung alin dito kasi malalaki ng anak nito. Anak naman nito ay medyo maliliit pa. Kasi yung anak nito ay four days pa lang, anak naman nito eight days na. Okay, hanapin natin. Ang lagi nyo titingnan dyan mga kapigmate, yung puwitan nila. <laughs> Hanapin natin ito. Ito yung medyo malalaki. Mga anak nun, anak ni Harley. Yan. So ito, ito yung mga anak ni Harley. So kung mapapansin niyo yung puwitan niya mga kapigmate, di ba? Ma-brown brown, mamula-mula yung pinakabutas. Confirm. Ito yung laki niya. Kaysa dito sa iba, yung maliliit na yan, alam na natin na anak nito. Di ba? Alam na natin na anak ni Harley. So double check pa rin natin. So, yan. Ito, ito rin. Ito rin mga kapigmate. So, ganun din, oh. Brown brown yung kanyang puwet. Ito naman, oh, may katas pa. Papansin nyo yun, oh. May dilaw pa yung sa dulo ng, ano, ng, ng check din natin sa maliliit kung may nagtatae. Mas maganda kung paras natin ma-check. So, yung mga malalaki, ah, confirm natin na nagtatae sila. Yan. So, sa mga maliliit, ah, uh, wala. So, maliliksi yung maliliit mga kapigmate. So, ayan. Maliliksi silang lahat. Medyo maingay lang kasi oras na nakain, pero unahin ko muna itong pagbablog mga kapigmate para makita nyo rin kung anong ginagawa ko. So, para maano na rin kayo, ma-aware na rin kayo sa mga maling tinuturo ng iba dyan na kailangan nyo inject. No need mag-inject ng kahit ano. Ganito lang gagawin nyo.
So, hinahanap ko pa mga pigmate, tinitingnan ko pa, tinitingnan ko pa dito sa mga biik na maliliit kung mayroon ba nagtatae. So, okay, sa tingin ko naman mga kapigmate, palagay ko, wala, wala dun sa mga anak ni Cookies na nagtatae. So, sa anak lang ni Harley. So, dito na tayo sa part na gamutan. So, sa gamutan mga kapigmate, dito tayo magpo-focus ha, pero hindi tayo magbibigay ng gamot. Ang una nating aalamin mga kapigmate, last na nagpakain tayo. Okay? Last na nagpakain tayo dito kay Cookies. Per day, ano, um, one point five kilo per day. Kahapon yon. Maghapon, one point five, ano, kilo, kinain niya maghapon. Tapos dito naman kay Harley, ang napakain naman natin dito kay Harley kasi ten days na yung mga biik niya ay three kilo maghapon. Kay Harley, tatlong kilo. Sa, sa ano, ilang piglet niya lang yun, pitong piglet niya lang yon. So, ang gagawin natin dito kay Harley, kasi yung mga anak niya, ang mga nagtatae o malalambot yung dumi, yung tatlong kilong yung mga kapigmate, ay gagawin lang natin ngayong araw na to. Babawas lang tayo kung yung kahapon na tatlong kilo, gagawin lang natin ngayon tat, ano, dalawang kilo maghapon. O pwede rin isang kilo maghapon kung gusto nyo bigla-bigla ang mawawala yung pagdudumi ng mga piglet. So sa gantong ginagawa ko mga pigmate, um, isa hanggang dalawang araw kung ano, isa hanggang dalawang araw ako nagbabawas ng pakain. Basta ano, unang araw lang mga kapigmate ha, yung naagapan nyo agad kasi kahapon naman nag-vlog tayo, di ba? Ah, pinakita ko sa inyo na walang mga nagtatae. So ngayon, kinabukasan may nagtae. Kaya sakto magpapakain tayo ng ating mga inahin. Yan, papakainin muna natin to. Tapos, mamayang hapon or bukas, i-update ko kayo mga kapigmate. So, pero itong mga to, itong mga to, um, lilinisan ko na po yan. Hindi po pwede kasi na ang mga biik, kasi itong ano, yung mga biik na mag-stay dyan ay malalaruan nila yan. Yung iba kasi dyan, titikman pa yan, mano, kasi kaya ma- minsan yung bakterya mga kapigmate makakain din nila. Kaya mas maganda, lilinisin ko na yan. Pero papakainin ko muna itong mga, tandaan nyo mga kapigmate ha, ang gamot lang sa mga to, sa inahin na nagtatay, first day pa lang, nakita nyo pa lang, may mapansin nyo pa lang na may nagtae sa kanila. Yung huling pakain nyo, isipin nyo. So, isipin nyo lang, gaano ba karami yung pakain ko. Kaya mas maganda mga pigmate, may timbangan kayong tinitimbang nyo. Na-estimate nyo. Kunwari, um, nakailang tabo ba akong bigay sa, sa inahin kanina? Kasi alam naman ng lahat ng mga kapigmate, pag nagpapadede ang inahin, sa pagdami ng kain ng inahin, sa pag, ano, sa paglakas ng gatas niya, sa paglakas ng gatas niya, sa paglaki ng mga biik.
Pero, mga kapigmate, pag sobrang lakas ng gatas ng inahin at hindi kinaya ng mga biik, ang mangyayari po dyan, magtatae. So, yung iba dyan na hindi po alam kung bakit nagtatae ang mga pig, ang biik nila, pag masdan nyo, mas maganda yung kung kayo mismo ang makatuklas kung anong problema ng mga biik kung bakit nagtatae. So, sa ngayon, magpapakain na tayo. Yan. So, yun na lang mga kapigmate. At papakain na ako pero videoan pa rin natin kung gusto nyo. So, yan mga kapigmate, uh, papakainin na natin yung inahin natin para mano, ganito lang ginagawa natin para maiwasan nila yung pagtatae. So, dito kay, kay Harley mga kapigmate, uh, tatlong kilo pakain natin kahapon. Ang gagawin lang natin ngayon ay isa't kalahating kilo. Tapos ito naman na uh, isa't kalahating kilo kahapon, um, magdadagdag tayo dito. Gagawin natin kain ito ngayon ay mga dalawang kilo maghapon na. Kasi ano na yung mga piglet nila, four days na yung piglet niya. So, ito pagkain natin kay ano, grower, pero grower saka may mix na tayong lactating. Ako ko lang tayo na sa lactating natin kay ano, para kay Cookies. Yung puti po, si Cookies po yan. Yan. <clears throat> Dito po, sa isang tabo nito, seven, ano, seven hundred fifty gram ang isang tabo po nito. Dalawang tabo po nito ay umaabot po ng isa't kalahating kilo. So ito po, seven hundred fifty gram na ano to, na lactating, pampagatas po to ha. Yan. Tapos lalagyan natin ng kalahating ano, ng mga three hundred fifty gram na grower. Dagdag sa pakain ni Cookies. Kasi yung mga anak niya ay four days na. Kaya nagdagdag na tayo. Gago, ginawa na natin dalawang kilo maghapon. So estimated lang po yan ha. Dalawang kilo maghapon ang makakain niya. So dito tayo naman kay Harley, yung mga anak niya na nagtae. So kahapon, ang kain niya ay tatlo, ano, tatlong kilo. So dalawang tabo po nito. Dalawang tabo nito, ano, kada bigay natin. Kasi two times a day tayo magpakain. Isang tabo nito ay seven hundred fifty gram, dalawang tabo ay isa't kalahating kilo, di ba mga kapigmate? So isa, isa't kalahating kilo sa umaga, isa't, isa't kalahating kilo sa hapon, ah, katumbas po yun ng tatlong kilo. Kaya ang gagawin natin ngayon ay isang tabo na lang ibibigay natin ngayon, seven hundred fifty gram para sa maghapon, maka isa't kalahating kilo lang siya. Uh, wala po ata ng lactating. So lactating na lang ibibigay ko sa kanya. Ayan. Uh, isang tabo na lang bibigay natin na lactating ang bibigay natin kay Harley. So, ayan. Ang mga pigmate, yung pagbabawas natin ng pagkain. Ha? <coughs> Sa pagbabawas ko naman mga kapigmate ng pagkain, pinakamatagal na niyan umaabot po siya ng Umaabot po siya mga kapigmate ng three days. Pinakamatagal minsan four days pa. Pinakamatagal na umabot ng four days pag hindi ko talagang bigla ang tinanggalan ng pagkain. Minsan naman mga kapigmate, kung gusto ko talagang tumigas agad yung dumi ng ng biik mga kapigmate, hindi ko na pinapakain yung inahin. Mga maghapon walang kain yan mga kapigmate. Yung sa maghapon, maghapon walang kain mga kapigmate, ah, umabot lang ng dalawang araw, dalawang araw walang kain-kain yan hanggat may nagtatayong piglet. Pero masyadong brutal naman yung mga kapigmate. Masyadong brutal. Pag gano'n ang ginawa nyo. Gano'n ang ginawa ko dati. Talaga sinubukan ko kasi alam, alam niyo naman ako mga kapigmate, kung matagal ko na kayo subscriber, kilala niyo ako, ano, na mahilig ako mag-experiment sa mga alaga ko. So, yun. Sa ginawa ko yun mga kapigmate na dalawang araw ko na hindi pinakain yung mga inay mga kapigmate, okay, nawala yung dumi. Ang problema naman doon, pag masyadong brutal yung pagkakagawa na binigay natin, ay hindi natin pinakain, ang mangyayari, kahit pakainin nyo ng kukunti yung inahin, yan, nagtatay pa rin yung piglet. So, doon pa rin ako ng problema. Kaya lahat, lahat ng paraan na ginagawa ko mga kapigmate, may pag sumusobra rin, um, masama rin ang epekto. So, yan yung mga pin. So, ito, yan, yung mga dumi nila. So, mamaya, ano na natin yan, um, linisin na natin yan. So, mamaya update ko kayo pagkalinis natin ng umaga nito. Pero mga kapigmate, ah, ang pagkakaalam ko sa ginagawa kong ganito, di man biglaan, pero ngayong araw na to, pwedeng mawala. Pwedeng mawala yung pagtatay nila. Pero, i-update ko kayo, pero alam ko talaga mawawala to kasi ilang beses ko na ginagawa to. Nagapan natin first day, first day pa lang nila kasi kahapon naman, uh, okay lahat ng dumi nila. Pinagmalaki ko pa, walang nagtatae, bilog-bilog ang dumi. Tapos nung hapon naman, ano, ah, uh, yun na nga, may nagtae na. So, yun na lang mga kapigmate, update ko na lang kayo. Basta update, update, update ko kayo.